Ilaw ah. Allah.
Bakli lang sa rice ko. Talion mo lang ha.
Oo, wala na ako na
Duwa na naka-coke nga twelve on. Morning.
Ang ganda, hindi pa tapala ibon. Hello, uh, good morning again mga gwapo, mga gwapa. Nandito na naman kami. Nangangatok sa inyong wall. <laughs> Okay, so um, another challenge, ah, second challenge for the day. This time, rice challenge na naman. So, um, ayun na nga, sabi ko nga kanina sa inyo na abang-abang kayo sa ating bago ang next challenger. So, eto na si Guapo. Ah, pakilala muna tayo, Guapo.
First time ko lang, sir.
Ah, anong pangalan natin?
Bini Sata.
Ha?
Bini.
Benny? Okay, si Guapo Benny from Barangay?
Biaw.
From Barangay Biao. Oy, napakaraming ah, challengers natin from Barangay Biao and lahat sila winners actually. So, eto na naman, dadagdag sa listahan ng mga winners na dito sa ating eight rice challenge. Si Guapo Benny from Barangay Biao. Ah, ano po yung mga paghahanda natin, Guapo?
Ah, wala. Wala lang.
Wala lang? Ah, <laughs> okay, sige, sige. So, um, yung ating eight rice, ah, go tayo sa mechanics. Pag naubos ni Guapo Benny yung eight rice, dalawang chicken inasal, and soft drinks, meron siyang five hundred pesos. Ah, libre na po yung ah, kanyang meal from M G's Grill House. If hindi niya po maubos yan, ah, meron siyang options to ah, para ubusin. If maubos niya yung six rice, ah, meron po siyang guaranteed three hundred pesos. And if maubos yung four rice, meron po siyang guaranteed one hundred pesos. And uh, if hindi, hindi, hindi po maubos, uh, wala po siyang babayaran. Libreng kain. Pa-like and share ng ating uh, video, mga gwapo, mga gwapa. Hello, hello sa ating live viewers. Kamusta kayo? And hello again sa mga returning viewers natin. Kakanood lang ng burger. Ngayon, rice na naman. Nakakagutom talaga. Uh, hindi na natin patatagalin. Gwapo Benny, ready na?
Oh, ready na, sir.
Okay, teka lang. Nawawala na naman yung timer.
Okay. So, pasensya na mga gwapo, mga gwapa. Uh, alam kong atat yung iba sa inyo dyan. <laughs> Oy, shoutout nga pala sa mga bashers ha. Hello sa inyo. Kamusta? I love you. Eto na, timer. Mag-timer tayo. twenty minutes. Okay, Gwapo Benny. Mag-start tayo in uh, three, two, one, go! Okay. So, hello sa ating live viewers again. Uh, pa-comment kung saan kayo nanonood para may shoutout ko kayo. Remaining time, kaka-start lang, nineteen minutes and forty-five seconds. Kakayanin kaya ni Gwapo Benny ang walong rice? Tingin ko, o yakang-yaka. Kasi tingin ko, uh, hindi, hindi siguro nag-almusal si Gwapo. <laughs> Hello, shout out sa ating live viewers. Sana mag-open din kayo di, sa Pili CamSur ng branch nyo, idol. Ay, sana po. Uh, <laughs> From Guapa Richie Besmonte, hello. Kaya mo yan, Gwapong Benny. Lunok agad, wag mo nang nguyain. From Labzentillo, Tagailo, hello. Sa bawi pa, hambal ni Isabel. <laughs> Pa-shout out, idol, watching from Malaysia, hello. Uh, kay uh, Guapa Rudrafe Romero from Malaysia, hello, hello. Good luck po, kaya mo na, ha ha ha, from Rica. Parang mga pamilya yata to ni Guapo Benny, ah, o mga followers ng M G's Grill House. Thank you, thank you sa inyong support. So shout out sa family dyan ni Guapo Benny, hello and happy watching. Shout out from Silang Cavite, Guapa Ems Velasco Gonzalez, hello. Shout out sa Cordita family from Mabini, Pilar, Siargao. Good morning sa inyo dyan. Shout out, uh, watching from Bogo City, Misael Tanoy, Casimero. Barangay Biao, Remo Recto, hello. Shout out sa lahat ng mga basketballista sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Watching from Riyadh, Guapo Wilson Rivera. Guapo Henry David, hello. Shout out naman po from Nueva Ecija Muñoz. Good luck po sa inyo, tatay, from Guapa Jen de los Santos. Time remaining, eighteen minutes and six seconds. So, uh, matagal pa, mga gwapo, mga gwapa. Hambal ni Nichi G J Payusan, butangi kuno sabaw. O, ara na ginaprepara ng sabaw, ah.
Ang tadulto na.
<laughs> Easy subo lang si kuya. Yes, uh, kakayanin. Kayang-kaya ni Gwapo yan. Dito ako Ilocos Sur, pero talagang taga Negros ako. Pa-shout out. <clears throat> Dasiga Hamal from Emma Ocampo. Kayang-kaya mo yan, kuya. May lunch ka na, may pera ka pa. Isabel Estosata, sunod pagpuli ko, try ko man, watching from Kuwait. Hello, hello, Gwapa Isabel.
Eight rice, san pa yan ilalagay? <laughs> Sa tiyan niya po, gwapa Cristita. Morning, shout out Antipolo Calawis, Mirasol from Mirasol Estrada, hello. Shout out from Legazpi City, Bicol Region, Amelia Dominguez. Go, go, tay, bilisan mo. Shout out from Pampanga, <clears throat> John Busy, hello. Shout out Bea May Estosata, hi, gwapa. Shout out Sheila May Robles, hello. Shout out sa mga anak ko, sina Marjorie, Mark Wilson at Maui from Maricar Rica. Time remaining sixteen minutes and fifty seconds. Shout out sa family, Karoy Ruyad, Pili sa Bismonte family, Candelaria family from Richie Bismonte. Kutsaraha, <laughs> bal ni Ma'am Rica. Shout out po, uh, shout out sa anak ko, Rod Luis Safra. Mahina si Sir, masyadong mabagal from Franklin. Hindi po, may technique po si Guapo, napaka-smooth. Good luck, kaya mo yan from Maricar Gavilaga, Davao City. Shout out from Shanti Jomar. Duol pa ko mo appeal jod ko. <laughs> Shout out from Jensan, from Christine Tabada. Hello. Shout out sa Antipolo, Yuan Sofia Joso. Pa-like and share ng ating video, mga gwapo, mga gwapa. Salamat. And uh, if naka-open kayo ng YouTube, pa-subscribe na rin sa ating YouTube channel. Thank you. So time remaining sixteen minutes. Okay, matagal pa. Shout out Ro Epsilon Isabela Chapter from Alfred Pajarito. Watching from Sorsogon City, Juneda family from Bert T V. Good morning. Shout out sa family Briones from Sagñay, CamSur. Watching from Makati City from Maricel Briones. Di kaya yan from Rodel. Kayang-kaya. Matagal pa time, oh. fifteen minutes and thirty-five seconds pa. Shout out from Davao City, Shanti Jomar. Hello. Shout out kay Ray Vadil. Hello, hello. Good morning again sa ating mga live viewers. Shout out from United States, Joy Wiso. Hello. Birahi pata, worth it papa from Rica. Kaya mo yan kuya, ang sarap niyan. Shout out sa asawa ko, si Ray Cordita. Love you. Shout out from Saudi, Norida Abe. Unahin niyo po kanin from Vanji. <laughs> Katahi T V, okay, shout out. Hello, pasupport ng kanyang page. Shout out from Bacolod City. Tani may ari man di sa Bacolod. Pwede gid kakadto di sir si Mamaylan. Damo di taga Bacolod nagtry. Yes, pabook lang mo online ah, message lang. Shout out Pau Avellanosa, Rodel Valer, uh, Varilla Zafra. Hello, hello. Good luck tay from May Bartido. Shout out sa anak ko si Chrislian Taleno from Rudre Romero. Meron pang fourteen minutes and thirty-five seconds remaining si Guapo. Napakatagal pa niyan. Considering na paubos na yung four rice.
Ano ba?
Kaya pa? Kaya pa?
Pag ano bro?
<laughs> <laughs> Shout out from Abu Dhabi, Rascon Ramil. Paring J B, kulang pa yan. Kung malapit lang ako dyan, sir, yakang-yaka ko yan, promise, from Agusan. Hello, from Palas Emil. Hello, hello. Hi po, Selga family from Guapa Olive Selga. Shout out kami nandito sa bundok, Hibok-Hibok from Ederson Games. Hello dyan sa mga taga Hibok-Hibok. Go, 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 tatay from Angeli Montiel. Nabusog na si kuya, inom tubig. <laughs> Wala pa, damo pa ni Bilen Kwan, space at yan. Palas Emil, parang mahinang nilalang si tatay. Uy, hindi naman. Uh, smooth lang yung technique. <laughs> Huwag lagi inom tubig daw, oh. Pa-shout out, May Bartido. Hello, hello sa'yo, Guapa May. Shout out watching from Malabon. Angelica Milyama, hello. Ako sana pa-challenge dyan, boss. <laughs> Sige po, punta po kayo dito. We are located sa Himamaylan City, Negros Occidental. Eileen Andres, pasali naman po. Yes po, ma'am, pwede po. Hi po kay Remelino Salas from Olive Selga. Shout out Jerome Malyari from Florida, Pampanga. From Ka Rain. Rascon Ramil, sa diin na location mo pre, may manok ko di. <laughs> Are kami si Himamaylan City, sir, may are na kami kwan, supplier. Pero kadto lang di kay pa kwan kami singin mo manok ah. Pa shout out from Sitio Maglantay kay Barangay Kadjuan, Karadjuan. Pwede maka-challenge. Pwede gid Gwapo Ruben kadto lang di sa M G's Grill House or message lang sa amon Facebook page ah. Shout out sa Tagarda family from Sirait, Athena Keith. Keith. Okay. Remaining time twelve minutes and thirty-five seconds. Matagal pa. Pwede sumali dyan asawa ko, puro lunok lang ng lunok. Yes, pwede po, Gwapa Maricel. Shout out sa mga pinsan ko, Janet Nacario Juneda, Ruby Nacario, Jen, nagtagay na naman siguro. Hello. <laughs> Shout out kay Robert. Shout out taga Emma Kamang-Kamang from M J Castro. Shout out Elmer Bautista. Shout out Japanese characters. <laughs> Shout out kay June Bacalya, Idol, Davao Toril, Alfredo Bacalya. Lipat naman kayo sa Pasig, maraming palaban dito, Idol. <laughs> Baka po sa susunod, uh, Guapa Maya. Chloe Castro here. Ay, shout out po, Guapa Chloe. Hello. Tingin ko hindi mauubos. Uh, tingin ko mauubos. <laughs> Shout out from Nueva Ecija. Hello. Q C Manila. Shout out from Guapa Amira. Shout out sa Sorsoro, Camiguin. Hello, hello. Sarap naman ng challenge mo, boss. May premyo, may busog ka pa. Yes. Time remaining, eleven minutes and forty seconds. So, ika-fifth rice na ni Guapo. Naubos na niya yung four, uh, yung four rice. Guaranteed may one hundred pesos na siya. Pwede po sumali dyan. Yes po, Guapo Elmer. Punta po kayo dito o di kaya mag-message po sa ating page.
Sabaw lang kuya, ka, eh, hindi na mag-inom tubig. <laughs> San Jose del Monte, Bulacan, shoutout sa inyo. Sa mga taga Jensen, shoutout from Christine Tabada. Go Kuya from Chloe Castro. Shoutout sa mga kaurban ko sa Qatar from Athena Keith. Lagyan po ng sabaw tatay, kaya mo yan, from Guapa Maricel. Sana may ganito din sa Agusan. Uh, shout out sa Baby Love Vlogger na asawa ko, hello. Santo Tomas Batangas, Susan Mendoza. Agawad Leilani, hello. <clears throat> Nakagutom tingnan si tatay. Isaw-saw mo tatay. <laughs> San Jose Antique, shout out sa inyo dyan. Hello. So meron palang ten minutes and thirty-seven seconds remaining si Guapo. So kayang-kaya. Kumukuha ng buwelo. <laughs> Shout out fra shout out Nieves family from Melski Nieves. Hello. Hinay magkaon si Sir How. <laughs> Shout out po. Soft drinks di pag-ubusa. Kailan kaya magkakaroon dito sa amin yan? <laughs> Malapit na po, Guapo Junior Sevilla. Watching from Singapore, Lee Rodrigo, hello. Tatay, kayang-kaya mo yan. From Guapo Roland De Jesus. May kilala ako, baka three minutes lang. Sige, papuntahin niyo po dito, Guapo Jason. Gustong gusto namin uh, yung mga mabilisan nga uh, kumain, yung mga mabibilis. Shout out from Marikina, hello. Time remaining natin is nine minutes and forty-five seconds. Matagal pa. So ika-fifth rice na po ni uh, Guapo Benny. Bilis patay, chicken oil pa. Bawas tubig. <laughs> Eat well, tatay, from Guapa Shane Rojas. Kaya yan, tay. Shout out pala sa tindera kong si Bibi Losada from Emil Palace. Shout out po, taga Tayog Pangasinan from Guapo Elmer Bautista. Watching live from Cebu, Chloe Castro, hello. Shout out kay Titit kag Dexter Butalon. Ma-challenge man sa masarap nyo ang pagkain. Yes, papuntahin niyo lang po dito, Guapo M J Castro. <clears throat> Konti na ang kumuha ng kanina. Go yan, tay. Bira ng bira. God bless you, tay. Shout out from Pangasinan, Angelo Payumo, hello. Shout out De Jesus family, Barangay Tigis, Looc, Romblon, from Roland De Jesus. Shout out po, hello, Guapa Marie Reyes. Sa Maynila pa kami, sir. Ay, ang layo. <laughs> Burger challenge siya, boss. Miyara da. Pwede ka intra. Yes, pwede gid ka intra, Guapo Raymond Casiano. Kadto lang di ah. Or message lang sa page. Pa-challenge po, sir. Pwedeng pwede po, uh, Guapa Angelo.
Shout out from Vancouver, Canada, L V Wada. Hello. From Malaysia, Mar Lamuna. Hello. Giselle Esclavia, hello. Tay, unahin nyo ang sabaw at rice para mabilis. <laughs> Maintraman ko ba, nakapito ko da sang Martes mong. Pwede gid, pwede gid, gwapo. Sa Maynila pa yung kilala ko. Ah, okay. Kutsaraha ko no para dasig. Shout out sa Lopez <laughs> family from Rosario, Batangas, from Cardo Dalisay. Watching from Malaysia, Marla Newhan, hello. Go Go Tatay from Sheila May. <clears throat> Ako din sir dito sa Pasig City from Roland Jesus, hello. Shout out kay Nelsie Torres, hello. Okay, time remaining seven minutes and forty-three seconds. Matagal pa. May seven minutes pa, ika six rice ni Guapo. So pag naubos niya po yung six rice, guaranteed po siya ng three hundred pesos. Location po, Purok six, Barangay Nabalian, Himamaylan City, Negros Occidental, dito po sa Western Visayas. If gusto nyo pong uh, magpabook ng challenge, message lang po sa aking Facebook page. Or di kaya pumunta lang po kayo dito sa M G's Grill House if malapit lang po kayo dito. Shout out from Calgary, Canada, from Antonio Tumines, from Pampanga, Nelsie Torres. Shout out from Manila, Sheila May Inovia. Ako matry kain sa manok from Marvin. <laughs> Shout out naman dyan kay Lilibet Prejoles, hello. Shout out sa friend ko kay Labas Mo Timo Timo from Japan, John Paul Galangera. Family Langgal, I miss you all from Harden, Sahal. Sir, sana magkaroon din dito sa Manila. Ay, sana din po. <laughs> God bless po. Dahan-dahan lang, hehe. From Alimar, Tagonera. Location niyo po, sir. Dito po, Negros Occidental, Western Visayas. Time remaining po natin is six minutes and thirty-five seconds. Matagal pa. So, ay, hindi na kaya?
Kaya man ba na kay Dugay?
Ah, ah. Okay lang. Ubusin na lang natin yung time. Kaya?
Hindi maubos ng time.
Ah. Meron pang six minutes twenty-two seconds. So, uh, sabi ni Guapo, uh, kayang maubos kaso parang hindi aabot time. So, sabi ko sa kanya, ubusin na lang yung time. Tingnan natin kung hanggang saan yung mauubos niya. So, yun lang. At talagang napakalaki ng bodega ni Guapo. Yun nga lang, um, kinapos yata sa time. Pero okay lang. May price naman. Yes, Missus M G's, pa-prepare na ng price. Shout out sa ating six hundred live viewers. Hello, hello. Ay, maraming nag-cheer. Thank you sa fifty stars, Jason Kanyasa. Shout out sa iyo. From Vancouver, Canada, L V Buada. I'm one of your subscribers. Yes, thank you po, Guapa L V.
Ingat po kayo dyan sa Canada. Keep safe po, ah. God bless. Watching from Dumaguete, from Mika Virgo. Wala pa pong branch Dumaguete, pero soon po. Malay natin, baka after three years. <laughs> Shout out, Abag Makarag from Pangasinan. Hello. Totoy Katie Lopez. Nakikikain yung uh, mga alaga natin. <laughs> Lunok mo agad, tay, ha? From Marvin. Vin Dolosa, shout out. Paano aabot ang bagal mo, tatay? <laughs> Malaki pa bodega ni Gwapo, pero parang uh, hindi siya ganun kabilis. Pero okay lang. At least, di ba, sinubok niya mag-challenge. Kutob raman jud ko sa two rice, uy. <laughs> From Guapa, Mary Ann. Shout out from Quezon City, Dinaga Bornales James. Bali wala kay tatay. Yes, malaki bodega ni tatay. Yun nga lang, pa medyo hindi siya mabilis. Dapat paulihi ang soft drinks. <laughs> Shout out sa mga taga Dumaguete kag mga taga Tayasan. Hello, hello. From Chloe Castro.
Yay! Six rice na.
Sabawan mo kuya ang kanin mo.
Uy!
Meron pang four minutes and thirty seconds remaining.
Kaya pa, sir?
Kaya hindi magpan sa oras bro wala.
Balaan lang ah. Kakayanin. Hindi pa natin malalaman. <clears throat> Pero gaya nga ng sabi ni tatay, kaya ya yung, kayang-kaya niya yung eight rice. Pero hihin, hindi daw siya aabot ng time.
Gusto mo pa sabaw, sir? Takanta?
Okay.
Takay?
Dapat pag hindi ubos, pabayaran. <laughs> Hindi na ah. Libre na niya kaon. Siyempre nag-challenge sila mo. Shout out kay Kagawad Tutoy Katie Lopez. Hello, hello. Shout out Kagawad. Mapadalagan ka. <laughs> Tumalyaw kamit gamen lolo nga mangwangan awan ah. Di kamit may concentrate timanggan. Shout out kay Georgie Buenaobra at Gersi May from South Signal Taguig from Hong Kong. Annalyn Buenaventura. Sarap sumali dyan. Yes, uh, Guapo Jason. Kaya pa yan. Subo lang ng subo, kuya. From Murcia with Love here in Japan. Shout out dira sa inyo tanan. From Lorna Hoshino. Hello, hello. Good morning po. <clears throat> Okay, tay, sure na three hundred. <laughs> Kalami gid ah, libre ka on na pag nag-challenge. Yes. Lahat po ng challenge ng M G's Grill House ay libreng kain. And if maubos nyo po o makonquer yon yung challenge, may prize, may money prize pa kayo. Oh. three minutes and five seconds. My next challenger, baka bukas na po, Gwapo uh, Virgo. Ay, yung next challenger. Shout out, Daraga Barangay Biao. Dumatry man kami. Yes, uh, Gwapa Shali Morales. Sa babae, five rice lang. Sa lalaki, walong rice. Okay? Shout out from Samar, from Gwapo Mark Luis. Sana may ganyan din sa Cebu. Malay nyo, sir, baka next month. <laughs> <laughs> Masubok nga pag may time ako. Isang sino, inom tubig tatay. <laughs> Watching from Quezon City, from Guapo Dennis. Magkano only rice nyo po? Ah, mura lang po. one twenty po yung aming only rice meal. Ah, pecho pack na po yan at uh, only rice na po yan. Wala pong kasamang drinks. See you next challenger bukas. Yes, see you, Guapa Chloe. Manifesting nga maubos ah. Yes, maubos ah. Kayang-kaya ni Guapo. Amo lang na galing basi kabuson sa kuno sa time. Pero dugay pang time niya. <clears throat> Meron pa siyang mm, two minutes and one second remaining. So matagal pa. Kaya pa? Kaya. Rice na lang oh. Shout out from Pampanga, from Mark Sensei. Hello. Shout out idol. Kaya pa yan ubusin? Yes, yakang yaka. Do ma-challenge ko for five rice lang sa girls. Yes, pwede pwede gid. Kadto lang kamo di sa ma-challenge. Again, ang challenge ta for girls, five rice lang. For boys, eight rice. Shout out from Calatagan, Batangas. Hello. Pakabisit nga dyan, sali ako sa challenge. Yes, uh, welcome po anytime, Guapa Annalyn. Go lang po, tatay. Konti na lang, talon ka muna para papunta <laughs> papuntang paa kinain mo. Ay, wag naman. <laughs> From Labsen, Tagailo. Ang gwapo kumain ni Kuya. Kaya na, shout out kay Inot Beronyo sa taga Chainsaw. Oh, mabayad ka pa five hundred, Missus M G's. Watching from Italy, hello. From Guapo Eddie Manalo. Pa-shout out, Melchor Arts Vlog. Hello, hello. See you again tomorrow, next challenge. Yes, see you, Guapa Rudrey Romero. Kaya pa yan, tay. Dapat talaga sa mga binata lang yan. Oh, hindi ah. Marami kaming challenger dito na mga may edad na, kayang-kaya. You're welcome, Guapa Chloe. Gaano kalaki ang bowl ng rice? One cup lang po, Guapa Annalyn. Buti, taga-Tagaytay si Kuya. Swerte. <laughs> Shout out ah, Marky, hello. Congrats from Guapo Dexter. Kaya pa yan, boss. Watching from Quezon City. Pa-shout out from Cotabato City, from Supremo Abbas. Hello. Kaya mo yan, tatay, from Shane Rojas. Congrats, tay, from Guapa Chloe. Isabel Abara Estosata, hello. From Melissa Bandiola. Shout out sa lahat ng Akro sa San Mateo Rizal from Adrian Ocol. Hello sa mga Akro dyan sa San Mateo Rizal. So meron pang oh, twenty-eight seconds remaining. Ah, parang hindi kakayanin ni Guapo Benny.
twenty-eight na lang, gan.
Oo.
Kaya. Di man.
Pero kaya sana, no?
Kaya, kaya kaya.
Kapos sa time. So, <clears throat> Kayang-kaya ni Guwapo Benny, yun nga lang, kinapos po siya sa time. nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay. Alright. So, inabutan ng time. Okay lang, Guwapo Benny.
Ay, maubos ba? Ah, maubos ba?
Mm. Meron ka pong three hundred pesos. So, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Shout out sa'yo. And of course, shout out sa ating mga live viewers na walang sawang sumusuport. Oh, uubusin mo?
Ubos na.
Gwapo? Oh, uubusin daw niya.
Uy, bisan di ba?
Oh, again, wala na po tayong time limit ha. Ah, lagpas na po sa twenty minutes, pero shout out na lang tayo. Permida gakaon si Guwapa Shali Morales. Thank you, thank you, Guwapa Shali. Congratulations, Tatay, from Maricel Briones. Go Nong Aming from Beverly Felicilda. <laughs> Thank you, thank you, Guwapa Chloe. Kamu ang the best ah, mga viewers kag supporters namon. You are the best. Galing ah. Yes. Again, alagpas na po tayo ng twenty minutes. Pero sabi daw ni Guwapo Benny, uubusin lang daw niya kasi grasya. <laughs> Congrats pa rin, kuya, from Norida Abe. Okay, pa-comment kung saan kayo nanonood para ma-shoutout ko kayo. <clears throat> Hinay ni tatay. Ay, malaki yung bodega ni Guwapo ah. <clears throat> Yun nga lang, ah, medyo kinapos siya sa time kasi mabagal siyang, hindi siya mabi- ganun kabilis kumain. Pero oh, tingnan nyo, kumakain pa siya, pang eight rice na yan. Kayang-kaya yan. Shout out sa tanan nga taga Biao from Guapa Melissa Bandiola. Watching from Guimba Nueva Ecija. Hello, shout out sa inyo dyan. From Dalisay Felizarte. Hari, di naman contest yan. Normal na kain yan. <laughs> Ah, hindi, challenge po ito. Walong rice. <clears throat> Shout out po from Palawan, from Guapo Debsy. Hello, hello sa mga taga Palawan dyan. Again, ah, tapos na po yung time ni Guapo, pero uubusin lang yan yung kanin. So, <clears throat> panalo po si Guapo ng three hundred pesos. <clears throat> Naubos niya po yung six rice within twenty minutes. So, <clears throat> inuubos na lang po niya yung natitirang rice. Again, uh, shout out sa lahat ng ating live viewers. Shout out taga Ilocos Norte, Laoag City. Shout out from Sally Boarding House, from Aymar Tagonera. Kakain na din ako, tayo nagugutom na ako. <laughs> Balik kami da Dason Rice Challenge kami. Yes, oh, pwede gid. Guwapa Baby Lee. Tayabas Quezon, hello. Shout out from Joel Eclavea.
May bayad po ba pag di kinaya? Wala pong bayad, Gwapo Jason. Ah, manalo matalo, libre po yung challenge natin. Wala pong babayaran. Tanza Cavite, hello. From Guapa Diana de la Cruz. Shout out Toto Baito. Hello. <clears throat> So again, uh, shout out sa ating live viewers. Pang eight rice po yan ni Guapo. Uh, kinapos po siya ng time. Pero gaya ng sinabi niya, uubusin lang daw niya yung rice. Kumuha kayo ng contestant na paspas. <laughs> Madami po dito, Gwapo Hari. Ah, uh, pa-check na lang po ng mga videos namin previously. Ang gagaling ng ibang challengers namin. Pero syempre, ang galing din ni Gwapo Benny kasi wala na po siyang time pero kaya niyang ubusin yung walong rice. Yun nga lang, hindi lang ganun kabilis. Mga fifteen minutes, kaya ko yan, sir. Aba, sige, sige. Punta ka po dito pala sa email. <laughs> Amo na iya, ubos say sinamo, gid from Guapa Isabel Estosata. <laughs> Okay lang na nakapos, at least may three hundred watching from Namulo. From Guapa Mylene Florencio, hello. Yes, yes, yes. God bless din po, Guapo Jason. Alright, so hahayaan na natin si Guapo Benny na ubusin yung kanyang rice. Hanggang dito na lang yung live natin, mga gwapo, mga gwapa. Again, hindi po naka, naubos ni Guapo yung rice niya, yung walong rice within twenty minutes. Pero naubos niya po six rice. Meron po siyang three hundred pesos. Thank you, thank you po sa support. And abangan po po sa next natin na live. Siguro tomorrow may challenge na naman tayo. Shout out Las Castro family of Davao City, my Papa Jeff, Myla Castro, ingat kayo always dyan. From Guapa Chloe Castro. Watching from Kuwait, shout out Inday Paning, hello. Bisan talo, at least naubos mo pa. Yes. Yung matira, ibabalot na lang. <laughs> Yes, ibabalot niya po. Ubusay dapat damo ibuton. <laughs> Bye po. Thank you, thank you sa lahat ng supporters at sa lahat ng live viewers at heavy viewers ng M G's Grill House. Keep safe po kayo dyan and God bless. Ingat po. Maraming salamat. Bye-bye. Watching from Bicol, Glenn Pagasa. Hello. Thank you, thank you po. Damo, gili mo mga kaon, gili ka rice ya, sir.
Hindi kay wala na. Hindi ko kaya pamilya na ito dengan ginausap rin maayo la.
Ah.
Buwas ko naman yan, mga mga grupo ko di mga amigo pa.
Ah. May pasila ka, kwan diyaw.
Malagaw rin manyaga ko rin iban.